Sa wakas, pwede nang mag-host ang Camp Nou ng mga laro na may maraming manonood. Ayon sa tala ko, 45,401 ang nanood sa laban na ito. Pinaalala namin na ang bubuksang bahagi ng stadium para sa laban ay ang lateral na bahagi ayon sa lisensya 1B at ang mga dati ng may lisensya na 1A na yung nasa Gol Sur at Tribuna, tama ba? Mula sa Barça, sa pahayag na inilabas ni IRRA ngayong hapon, ipinabatid nila na ang club ay nagtatrabaho na para sa susunod na yugto na tinatawag na 1C kung saan papayagan na rin ang pagbubukas ng Gol Norte na sa ngayon ay sarado pa para sa kaligtasan dahil hindi pa ito handa para sa mga tao na dumalo sa stadium. Maraming nagtatanong tungkol sa Champions kung may problema ba, magkakaroon ba ng laro at kung pwede bang maglaro sa Camp Nou. Ganito, para sa Champions, ipinabatid ng Barça na kinakausap na nila ang UEFA para matiyak na matutuloy ang laban kontra Eintracht ng Frankfurt, ang susunod nilang laro sa bahay. Habang hinihintay ang kumpirmasyon ng UEFA, may lisensya 1B na ang Barça, kaya't pinapayagan na ang lateral, tribuna at Gol Sur. Nagsisimula na kami sa susunod na yugto, 1C kasama ang Gol Norte at UEFA. Nagsisikap kami para ang susunod na laban ng Barça versus Frankfurt ay maganap sa bahay. Sa ngayon, kamangha-mangha ako.
Nasasabik din makita ang mga presyo para sa Champions. Tingnan natin kung ano ang ikagugulat natin.
Pero,
Sige, sa huli inuulit ko, hayaan natin ang mga tao na magbigay ng opinion sa chat, na iwan din nila ang kanilang opinion, nasabi na namin ang amin. Sa tingin ko mataas ang mga presyo, mahal talaga, sobrang mahal, kailangan din nating sabihin yan.
Sa tingin ko, dapat nating isipin ang pinagmulan at kasalukuyang kalagayan natin sa ekonomiya at simulan ng umahon sa hirap.
Adri.
Tama, di ba? At dahan-dahan lang. Alam natin na maraming turista ang darating. Siyempre, kasi kakaunti lang ang kayang magbayad ng 500 euros o 400 para sa isang tiket at siguradong maraming turista. Pero siyempre, sa huli kailangan talagang pondohan ito sa kahit anong paraan. May isa pa, kaya dahan-dahan lang. Ipapaliwanag natin, bukod pa sa mga manonood, tungkol sa kapasidad na nadagdagan natin dahil sa bagong yugto ng lisensya na ibinigay sa atin ngayon ng munisipyo. Anong mga bagay ang pwedeng ma-enjoy? O ano ang inihanda para matuloy ang laro ng IGRES? Ano sa tingin mo?
Para sa akin, ayos ito. Maraming nagtatanong sa chat kaya nandito lahat ng detalye at impormasyon.
Magsisimula tayo sa paliwanag tungkol sa kapasidad at accessibility gaya ng nabanggit. Sa bisa ng lisensyang ito, abot na sa 40,254 ang kabuuang kapasidad ng mga manonood. Dagdag pa rito, magkakaroon ng 129 na pwesto na nakalaan para sa mga taong may limitadong galaw. At para sa akin, napakaganda nito para mas maging malawak ang accessibility kumpara sa lumang stadium na halos wala talaga. At para sa maraming taong may kapansanan na gumagamit ng wheelchair o saklay o kahit anong sistema ng pag-access na magagamit nila para makarating sa stadium, may nakalaang lugar para sa kanila para masiyahan sa laro ng pantay sa lahat.
Para sa
Siyempre, dadami pa ito habang tumataas ang lisensya ng Barça. Para sa akin, ayos ito. Pagkatapos,
Isa pang napabuti sa estadyo na nakita natin noong Biyernes sa live na ensayo ng Barça. May bagong espasyo para sa mas komportableng panonood. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, mas maluwag na ang pagitan ng mga upuan at malapad na rin ang mga hagdanan. Ibig sabihin, sa Bernabeu, halimbawa, ngayon na naalala ko, kabaligtaran ang nangyayari sa Bernabeu. May mga reklamo na masyadong dikit-dikit ang lahat. Sa Camp Nou, kabaligtaran, mas maluwag talaga. Tama, malinaw na dahil sa mahal ng tiket, malaki ang kaginhawaan at mas maluwag talaga para hindi ka ganyan, lalo na sa larong di ka makaupo.
Pare, isipin mo, nabanggit na natin yung ticket na €850. Tapos kailangan mo pang panoorin ang laro na may mga problema.
Mga problema, ha? Problema talaga. Ibig sabihin, yung may tao sa likod mo buong laro, sobrang hindi komportable.
Hindi ka komportable, sa totoo lang, halos hindi ka talaga komportable kung tutuusin pagkatapos. Pagdating sa sports infrastructure, ito ang ilulunsad sa Sabado. Pansin, bagong lagusan ng mga locker room, okay? Para sa mga manlalaro, isang ganap na bagong lagusan. Naalala mo ba yung sikat na lagusan na napuntahan mo noon? Oo. Yung hagdang binababa mo papunta sa estadyo, may bagong lagusan na ngayon. Ibig sabihin, bagong dekorasyon, bagong itsura. Panoorin natin sa Sabado sa telebisyon kung ano hitsura. Ayos, astig yan. Ibig sabihin, may ilang larawan nang lumabas pero hindi pa talaga tapos lahat. Kaya misteryo pa rin at siguradong astig yan. At pagkatapos, may isa pa na hindi pa rin tapos na yung uniporme ng pangunahing koponan pati na rin ng bisita. Ibig bang sabihin may bagong uniporme ang Barça at Atleti? Mas malalaki, mas magagara, mas magaganda na siguradong magugustuhan ng mga manlalaro.
Sa palagay ko rin, maaring hiling ito ng mga manlalaro, pero di ako sigurado.
Ibig sabihin, kung saan mananatili ang mga manlalaro, dapat talagang maging isang marangyang lugar iyon.
Hindi ko iniisip na babalik sila sa mga dressing room na lumabas noon. Noong una, kitang-kita pa ang mga tubo at buong pasilidad. Ganun pa rin ba, Adri? Marami ang nagsabing babalik daw, pero para sa akin, malinaw naman.
Babalik ito kapag tapos at perpekto na lahat para walang issue sa seguridad.
Lahat ay ganap na naangkop para maging maayos ang lahat at may pinakamataas na seguridad, syempre.
At saka, syempre, may iba pa tayong pag-uusapan tungkol sa seguridad. O
Seguridad at paglikas, seguridad. Mahalaga ang paksang ito dahil malinaw na kamakailan lang ay nagkaroon ng pagsubok sa training ng Barça para makita kung kumusta ang pagpasok, ibig sabihin, ang pagdating at pag-alis ng mga tao. Dahil dito, pinabuti ng Barça ang kaginhawaan at seguridad ng publiko na may mas maraming daanan ngayon. Ngayon, mas marami na nito kaysa dati. Mas maraming araw ng evacuation, pati na rin para sa mga manonood sa stadium at mas maraming barandilya para sa seguridad. Kapag pinagsama-sama, nagdudulot ito ng mas mataas na seguridad, kaginhawaan, at mas mabilis at ligtas na pagpasok at paglabas sa mga daanan. Kaya naman, Ira, sa tingin ko napakahalaga rin ito dahil sana hindi mangyari ang anumang masama. Kung may mangyari sa estadyo, mas maayos kung mas maraming seguridad, komportable at maluwag.
Sa totoo lang, may lumabas na mga larawan ilang araw na ang nakalipas ng estadyo ng Bernabeu ng Madrid tungkol sa National Football League na naganap nitong weekend. At ayun, nagkaroon ng mga bara. Ayun, isipin mo, wag naman sana, pero isipin mo kung may mangyaring problema,
Isang simpleng away, isang
away o may isang nahilo. Oo, kahit libo-libo ang nandun, hindi lahat handa.
Kung may problemang medikal tulad ng atake sa puso o pagbaba ng presyon, mas mabilis makakarating ang mga medical personnel. Mahalaga rin yan na
Yan ang pinakakaraniwan sa mundo, lalo na kung may 70, 80 o 90 libong tao. Hindi ko alam kung ilan ang kailangan para may mahilo, pero sinasabi ko na sa'yo, normal lang talaga yon.
Kung wala kang maayos na plano sa paglikas o kahit papasok sa estadyo, malaking problema talaga yon.
Pagkatapos,
Naglagay din sila ng bagong sprinkler at automatikong pamatay sunog para maiwasan ang sunog. At syempre, mga bagong dagdag din ito ng Barça sa stadium. Pagdating naman sa teknolohiyang gumagana na, naglagay din sila ng bagong sistema ng pagpasok na may mga pinto at integrated na ticketing. Compatible ito sa mga araw ng event at sa trapikong dulot ng mga kasalukuyang ginagawang konstruksyon. Ibig sabihin, pupunta ang Barça. Magpapatupad sila ng bagong sistema, pati na rin ng pag-access sa pamamagitan ng nitong arko na ilalagay sa mga entrada para maging mas mabilis ang lahat gamit ang QR codes, para mas mabilis makapasok ang mga tao sa stadium at magkaroon ng mas maayos na kontrol sa pagpasok at mapabilis ang lahat ng sinasabi ko.
Sasabihin ko lang, sa dami ng inggit at pag-uusig na nararanasan ngayon ng Barça at Madrid, sigurado ako na susubukan nilang magkaroon ng kahit anong, ibig sabihin hindi, susubukan nilang magkaroon ng kahit anong problema. Hindi, pero tititigan nila na mabuti.
Sa tingin ko.
Natititigan nila ng mabuti, sigurado ako.
Totoo, totoo.
100%, kasi sinasabi ko sa iyo yung pag-ikot sa stadium. May mga tao na magsasabi na, sige, ang Barça, ang Palancha Football Club, tingnan natin kung ano ang ginawa, tingnan natin kung ano ang gagawin ngayong weekend. Siguradong maraming tao ang mag-aabang sa bawat maliit na detalye sa kahit ano.
Pagkakamali, di ba? Oh.
Oo, kapag may mali, siguradong lalaki ito ng libong beses.